So karon, mga bossing, no, paligo diay mi ani og manok, mga bossing, kay ilaban nato sa June 22, mga bossing, no. Ayan, no, paliguan, puti na manok yan, mga bossing. Ang napaligo na, mga bossing, akong amo, mga bossing, tatay. Paliguan na mga pito yan, mga bossing. Yan lang yung binidyohan ko muna kasi yung iba nasa talian pa yung iba. Tapos dahintay lang, mga bossing, kay matapos na pagkaligo, ato tayo sa kanang muna maligo ba ang manok. Kikita lang yung mga bossing. Mga bossing, mana na siya ligo, mga bossing. Ayan oh na. Pula. Pula. Pula gihapon. Pula gihapon. Pula. Lima ni ka pula, bossing eh. Duha ka puti, lima ka pula, bali pito ni siya, mga bossing, ayan oh. Yan. Paki-subscribe.